Lalaban na kami sa isang madugong labanan sa apoy. Mm. Pinasok kami ng usok Mm. na malapit naman mag-suffocate. Nagsabi ako sa mga kasama ko, tatlo kaming nandoon sa loob. Sabi ko, retrieval tayo, labas Mm. tayo.
Natatakot din po. Yung gusto ko pong makatulong sa kapwa.
Sila yung nasa likod ng S M.
Hindi na namin iniisip yung sarili namin, iniisip namin yung kapakanan ng mga nasunugan.
Malagay man sa panganib ang kanilang buhay, patuloy lamang sila sa pagtulong sa layuning makapagligtas po ng buhay ng kanilang kapwa. Pagtulong na wala pong kapalit, yan ang pinatunayan ng ating po mga volunteers ng Knights Fire and Rescue Volunteers Incorporated.
Attention, attention to all Cougar Station as of one two three four Hotel. one two three four Hotel, we have reported ten seventy. Location.
Ako nga po pala si Dennis Herrera. Ako po yung tumatayong fire chief ng Knights Fire and Rescue Volunteer. So nag-start kami as a motomedic. Kadalasan po kasi ang mga rider namin nun, nasa kalsada. So pag may nadadaanan po silang aksidente, tumutulong na po sila. Ah, tapos radio communication, gumawa rin po kami ng radio communication. Hanggang sa nakilala po kami ng tumatayo, dating barangay captain ng Barangay Pasong Tamo, no? Na siya po yung nag, ano sa amin na magkaroon na kami ng fire truck, uh, nung pandemic. Um, after po doon, uh, mga konting gamit, binigyan niya na rin po kami para maayos po yung pagsiservisyo namin pagdating sa responding sa sunog.
Yung mga, mga residential area na yung uh, sa sikip, yung mga iskinita lang po ang daanan. Uh, hindi po rin namin maiwasan, nasasalubungin kami ng mga tao. Kami yung papasok sa sunog, sila naman po yung palabas na may mga dalang gamit. Isa po yun sa nahihirapan kami. Tumatagal po yung, yung operation namin pagdating sa ganon. Uh, ang unang-una po talaga namin, pag uh, arrive namin sa fire scene, number one, tinatanong po namin yung mga tao doon kung meron po bang tao pa sa loob, uh, kung meron po bang natrap, uh, tao or anumang alagang hayop. Uh, yun po kasi yung main priority namin, na mailigtas po muna namin kung may natatrap. Kaya po medyo mahirap po talaga sa amin pagdating sa ganyang responde.
Uh, ako nga pala si Ephraim Obligado or mas kilalang Rain, uh, Deputy Fire Chief ng Nice Fire and Rescue Volunteer. Five years na ako bilang isang volunteer. Yung merong isang lugar na nasusunog, uh, pinasok po namin yun. At ako po yung isa sa umapula doon. Uh, bago kami nakapunta sa bubong, uh, naghanap muna, sinaisip muna namin yung lugar kung, sa, kung saan namin pwedeng apulahin na safe yung bawat tao na hindi kami basta-basta na susugod kami sa isang nasusunog na bahay. Bali, pinag-aaralan po namin yan kung paano namin aapulahin. Meron time po na habang binubuga namin yung isang bahay, bigla pa may sumabog na L P G dun sa may second floor. May isang kwarto po kasi doon na may L P G. Bigla pong sumabog habang binubugaan po namin yung bahay na nasusunog. Wala akong ibang inisip ko, hindi ituloy pa rin para lang maapula yung ano, yung apoy na yon. Hindi ko na inisip kung may sasabog ulit. Basta ang, ang, ang focus ko lang is maapula at mapatay yung sunog na yon. After naman po noon is wala naman po sa akin na ibang nasaktan. Hindi na namin iniisip yung sarili namin. Iniisip namin yung kapakanan ng mga nasunugan. Iba talaga yung makatulong sa kapwa. Kahit wala man kaming, uh, wala man kaming natatanggap na anumang kapalit, handa po kami magbuwis ng buhay para lang makatulong.
Bilang isang bumbero po, ayan po yung kina-ayaw namin mangyari sa tuwing re-responde kami sa bawat sunog na may namamatay. Marami na po kami narespondehan na bahay na, na maraming namamatay. Like dito po sa Tandang Sora, fifteen na tao namatay. Nandun po kami doon, uh, third responder po kami, na ang sabi, nung pagdating po namin doon is may natrap daw po. Kasi yung palad po, uh, pagdating po doon ng member ko, nung nabugaan po nila yung isang area, magkakahilera po sila doon, naka ano na po, wala na pong buhay, sunog na po yung katawan po nila. Pinakamasarap na feeling sa aming mga bombero after operation, kahit lalo-lalo na po sa aming mga volunteers, ang magpasalamat yung tao. Kahit anuman po ang yung, uh, kahit wala po kami natatanggap anuman kapalit, basta po pasasalamat lang po sa mga tao, masaya na po kami. Yung pagod na po namin na uh, pagod namin sa responde, after po na pasalamatan kami ng tao, mawawala po yung pagod namin. Ayun po, doon, doon lang po, masaya na po kami.
Likas na po sa ating mga Pilipino pagtulong sa ating pong kapwa sa panahon ng kalamidad at sakuna. Pagtulong na wala pong kapalit. Yan ang pinatunayan ng ating po mga volunteers ng Knights Fire and Rescue Volunteers Incorporated. Bakit mo pinasok at pagiging uh, volunteer dito sa inyong grupo?
Napasok ko po to, sir, ang pagiging fire volunteer ko. Dati po ako isang food delivery rider.
Mm-mm.
Uh, naging tao po kami ng kalsada sa lahat ng oras. Pag once na may aksidente, kami po ang nagre-responde.
Mm-mm.
Attention to all conversation as of one two three four Hotel, one two three four Hotel, we have reported ten seven.
Kumusta naman ang uh, unang-una mong ginawang mag-responde at pagtulong uh, sa ating kapwa?
Salamat, sir, uh, natutuwa po kami ng mga fire, fire volunteer at rescuer, sir, na pagsasabi sa amin na thank you po, kuya.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat. Nandyan po kayo.
Di ba may mga panganib dyan? Ano yung unang pumapasok sa isipan ninyo at sa damdamin ninyo? Uy, baka delikado to.
Mapasok yan sir sa amin sir once na maglalaban na kami sa isang madugong labanan sa apoy.
Mm.
Katulad po sa nangyari sa amin na sa Pinky Entry, sa Arca, uh, junk shop siya.
Mm-hmm.
Uh, pinasok po namin, ilang oras kami ang naka-antabay doon sir, na pinasok kami ng usok.
Mm-hmm.
Nung nagsabi na nilamon na kami ng usok na malapit namin magsupukit, nagsabi ako sa mga kasama ko, tatlo kaming nandoon sa loob, sabi ko retrieval tayo, labas tayo.
Mm-hmm.
Ngayon po, yung, yung isang kasama ko parang hindi yata narinig, dalawa lang kami lumabas. Bumalik po ako sa isang pisto namin kung saan po kami nagpisto. Hinatak ko po siya, ang ginawa po namin, gumapang patihaya na lang po, po kami palabas sa pisto namin hanggang nakarating po kami sa labas.
Mm. Mm.
At pasalamat din po ako at kami na walang nangyari na masama sa amin, tatlo.
Mm.
Kung tuusin sir, uh, kulang po kami sa aming mga equipment dito sa grupo namin.
Mm.
Mas maganda po nga sana sir kung mayroong magdagdag sa equipment namin para mabuo na namin po yung kailang-kailangan namin ano yun, hindi na po kami takot lumaban na may nasusuot kaming mga B E.
Mm. Para saan yun?
Para po yung protection dito sa kahit nilalamon ka na ng usok, kaya mo pang lumaban kasi may protection ka dito sa harap.
Mm. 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 Ano pa yung nararamdaman ninyo kapag kayo'y nakapagtulong o nakapagresponde sa ating mga kababayan?
Sa amin naman sir, marinig lang namin po yung thank you po kuya, thank you po sa inyo mga fire volunteer. Maraming salamat sa inyo dahil nandiyan kayo sa uh, pag ano ng sunog.
Dapat alam nyo rin kung paano gamitin yung, yung liter per minute, kung paano tayo magtipid sa tubig pagkadating natin sa fire scene. Pag wala pa tayong kasunod na fire truck, dapat tipid tayo sa tubig. Alam nyo naman yon, di ba? Um, unang-una, basic. Dapat mabilis tayo sa pagkakabit ng nozzle, no? So, alam nyo na to kung paano ikabit.
Um, practicein na lang natin yung paano yung pinakamabilis natin na kilos pagdating natin kung tayo ay re-responde. Lagi lang din natin ka, huwag kakalimutan na yung, yung for safety, kailangan naka full P P E tayo, fire axe. Kung kailangan natin ng, ng pagpasok na kailangan natin sirain ng pinto, gagamit tayo ng fire axe, no? Kung mapapansin nyo, meron din po naman kaming mga bata na kasama, no? Sa training naman po, nagkakandak po kami ng, ng training every month, once a month or twice a month. Depende po sa mga bago namin na membro. Nagkakandak po kami ng kami-kami lang, bali-, base po sa mga itinuturo rin sa amin ng mga, mga personnel ng Bureau of Fire Protection ng B F P. Um, ina-apply din po namin doon sa mga bago naming mga miyembro ng volunteer. Naintindihan niyo yung mga dapat natin gawin?
Para tupirin yung tubig.
Ah, okay.
I-adjust.
So, dito makikita mo meron tayong one hundred thirty-five, uh, uh, liter per minute, two hundred fifty. So, ang pagtitipid, dun lang muna tayo sa one hundred thirty-five. Pag may supply na tayo at kailangan na natin bumuga ng mas malakas na tubig, doon mo lang i-adjust. Punta ka sa two fifty, three sixty, hanggang four sixty.
Ako po si Raiden B. Palye. Volunteer po ako sa Knights Fire and Rescue. Pag papasok po ako, pag uwian na po, dito na po ako dumediretso. Kaysa po malakwatsa ako, tutulong ko na lang po.
Dapat lagi lang tong secured, no? Laging dapat lagi nakafit sa'yo yan. Dapat pagka isasalpak mo siya, nakapit muna sa'yo, hilahin mo sa taas. Yan. Yung strap. Lagi mo sikipan yung strap. Okay? Dapat hindi rin papasok ang usok dito sa paligid nung ano mo, ha? Dapat lagi rin naka-helmet. Tapos ito, mga pagka ipapasok na, tsaka mo lang isasalpak to. Okay?
Ayun po, rumisponde na po kami, tapos nakarating na po kami doon, tapos naglatag na po kami ng hose namin. Tapos naghanap po kami ng ladder. Tapos umakyat na po kami doon sa may bubong.
Sila yung nasa likod ng S.
Natatakot din po. Gusto ko pong makatulong sa kapwa. Mahirap po. Mahirap huminga sa usok, mas masakit po sa mata.
Kami naman po, kahit may minor de edad kami, hindi po namin sila hinahayaan. May mangyari sa kanilang masama, nasa likod kami, nag-guide sila, meron sa likod, kasama sila.
Kailangan natin i-double check, no? I-double check ang, ang mga gamit natin. Baka mamaya magkaroon ng strap na mapipintas.
May training po kami, uh, galing po sa Bureau of Fire Protection na gumagabay sa mga bawat volunteer para mai-share namin sa mga kabataan or kung sino man ang gusto maging bombero para pagdating sa sakuna, safe sila at alam nila yung mga bawat gagawin nila at kung ano yung makakaligtas sa kanila.
Pangarap ko po maging B F P. Gusto ko pong makatulong sa kapwa pati sa bayan.
Lagi ko sinasabi sa kanila, ang Knights Fire and Rescue, hindi siya, hindi lang siya grupo. Binuo natin siya parang pamilya. Para kaming mga magkakapatid, yung mga edad ng iba dyan, mga anak ko na. Talagang ano yan, sir, ah, tagpi-tagpi, no? Kami-kami lang ang gumawa, mga kuha lang din namin, mga bigay-bigay lang din yung mga kahoy, plywood, para lang maitayo namin, magkaroon lang talaga ng silungan yung mga fire volunteer noon.
Malagay man sa panganib ang kanilang buhay, patuloy lamang sila sa pagtulong sa layuning makapagligtas po ng buhay ng kanilang kapwa. At dahil dito, pinasya ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang kapatid na Eduardo V. Manalo sa pamagitan po yan ng Felix Y. Manalo Foundation Incorporated na magbigay ng tulong at lingap sa mga volunteers na miyembro ho ng Knights Fire and Rescue Volunteers Incorporated. At syempre, hindi kami pumayag na hayaang sira-sira po ang kanilang headquarters na nagsisilbi ho nilang pahingahan pagkatapos ng bawat rescue operation.
Yan. Okay. Ito na. Tara. Tao po. Yun. Ayan. Oh, ayos na.
Yan, okay na po.
Ang ganda. Tapos may mga ano.
Ganda na po. Yes, opo.
Galing. Ilan naka pwede makatulog niyan?
Actually, pag malil maliliit po yung naka-duty, kahit apat, kasya po sila dyan.
Pwede, apat. Dalawa-dalawa, no?
Tapos naglalatag na lang po kami rito. Nung may foam pa po kami dyan sa loob.
Na dito. Oh, okay. So, gumagana naman to electric fan nyo.
Yes, opo.
Oo, oh. Ayos ba? <laughs> Ayos. Galing, galing.
Thank you, sir. Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Nice one, nice one, nice one.
Sobrang laki po ng tulong na nagawa sa amin ng I N C, yung Lingap nga po, no? Um, dati po kasi ang H Q namin is tagpi-tagpi. Nung, nung kami po ay tinulungan ng I N C, ng Lingap, eh, guminhawa po talaga ang pagkilos ng mga fire volunteer namin. Nakakatulog na po sila na maayos. Nang pagkaumulan, hindi po sila nagigising na tutulo pa o maaanggihan. Ngayon po, talagang nakasecured na po sila. Mahimbing ang tulog. Pag talaga natulog, nakakatulog na po sila ng maayos ngayon.
Meron kaming sorpresa sa'yo din, ha? Ha? May sorpresa kami sa'yo. Ayan.
Sir, <laughs> salamat sir.
<laughs> Ha? Eh, sabi mo, eh, kailangan mo daw ito, eh, di ba?
Maraming salamat. Opo sir.
Ha?
Opo. Wala po akong ganyan sir eh.
Yan. Oo. Okay.
Yung ginagamit kong ganyan sir, ano na, luma na.
Oh.
Yung ano siya.
Luma na, nakita ko nga yung suot mo kanina eh.
Yung ganun, tulad nun sir, ako.
Yeah.
Pero,
Dito, medyo ano na kanina.
kaya sir, nagulat ako sir, na dinala ko rito eh.
Di ba? Ayos ba? Oh.
Yes sir, ang ganda po nito sir.
Ayos ba? Ayos ba?
Ngayon ko pala, ngayon po lang ko ito na ano sir na meron akong protection sa ano.
Yeah. Suot mo. Ito pang protection to sa apoy, no?
Yes sir.
Sige, upo, suot mo. Oh, ha? Ito kailangan yung batok, no?
Yes sir, kailangan para sa katulad sa mga apoy sir na bumababa sa likod.
Yeah. Yeah.
Ah, maraming maraming salamat dito.
No, ano pala to?
Laking tulong to sa akin.
Oh, ha? Ayos, oh. Kasya ba to sa'yo? Oo. Sakto nga.
Yes sir, sir.
<laughs> Anong feeling? Masaya ka?
Masaya sir, sobra. Napaiyak na sa saya.
<laughs> Ayos.
Po, yes po, maraming maraming salamat po.
Thank you, ha.
Salamat sa inyong uh,
Maraming salamat, Felix Y. Manalo Foundation Incorporated.